Hello mga boss, Niño Anthony sa El Niño Conditioning System. Ang observant na magmamanok, ang online handler nyo. So shout out sa lahat kong members, four hundred na po mahigit. Kahapon, may nagpamember na naman. Mamaya, may mamalato. Kakatapos lang ng laban niya, alauna kaninang madaling araw. So anong petsa ngayon? So, lumaban siya January twelve. So nag-message siya alauna ng madaling araw, boss. Salamat sa turo mo. So, salamat din, boss. At hindi mo, nung manalo ka, hindi mo ako nakalimutan. So salamat po sa iyo. Kaya dito sa El Niño Conditioning System, totoo, mananalo ka. Ganun po. Madali lang po gawin ng conditioning system ko. At epektibo. Talagang tuloy-tuloy na panalo. Salamat po sa mga namamalato. Salamat po sa mga sa mga nagpapamember. Kagabi may nagpamember na naman, January twelve. So salamat po sa inyo. So ngayon, bo-, ngayon mga boss, sa Naked Hill, mayroon din nag-update sa akin. Nakakuha siya ng mga tip ko sa YouTube. Talagang nagpapasalamat din siya. Salamat boss sa pagtangkilik mo sa El Niño Conditioning System. Salamat sa inyong lahat. Sa mga basher dyan, salamat din dahil sa pambabash nyo. Nai-excite yung iba. Nag, uh, nag-inquire, mga farm. Uh, sa mga nag-share, kahit konti lang kayo, isa, dalawa, tatlong tao lang mag-share araw-araw. Pero ayos na yan. Salamat po sa inyo. Meron at meron talagang nagpapamember dahil totoo po lahat ng sinasabi ko. Basic pa lang yan. Paano pa kaya kung sikreto ko na? Kaya salamat po sa inyong lahat, sa mga sa mga patuloy na tumatangkilik sa El Niño Conditioning System. Salamat po sa inyo. So ngayon guys, eh, ang dami ng labanan, ang tataas na ng premyo. Kailangan yung conditioning system ko. Dahil meron akong troubleshooting, mga sikretong pagpalabas ng super na palo ng manok, pag-schedule ng gamot, pag-schedule ng patuka. So, marami po akong alam. Pinag-estudyuhan ko na po yan lahat. Pag hindi ka marun-, marunong gumamit ng itlog, masama ang palo ng manok mo. Pag hindi ka mara-, marunong mag-timing ng vitamins, masama rin palo mo. Pag hindi ka marunong mag-obserbar sa manok mo, masama rin palo ng manok mo. Ito, may member ako. Unang member, pag may, unang buwan ng pamember niya sa akin, tuloy-tuloy panalo. Biglang bumagsak ang score niya. Tapos po, Pinakita niya sa akin yung manok niya. Pinakita niya sa akin, boss, yung manok mo mainit katawan. Ganito gawin mo. Ngayon, pag ganyan na naman score niya. Kaya, gano'n po, basta mag-update ng mga galaw ng manok niya. Makikita ko yan, mabilis po mata ko. Paano ko makita ang lagay ng manok mo? Paano ko makita ang palo ng manok mo? Ganun po, yung bago lang, nung Friday lang. three cock, two point five ang score. Tabla ang pa-champion niya. Naunahan pa yun. Napatay pa ang kalaban. Ganun po kagaling yung turo natin. Kaya speechless, wala daw siyang masabi sa conditioning system ko. Tuloy nyo lang yan, boss. Tuloy nyo lang yan. Kung medyo may magloko manok nyo, sabihin nyo lang sa akin, pakita nyo sa akin ang sitwasyon. Kasi nakikita ko po yun kung ano ang kulang, ano ang dapat gawin, ano ang troubleshooting dyan. Kaya sa mga nagtitiwala sa akin, four hundred na mahigit, wala na pong nag, wala na pong nagme-message sa akin na mga dating membro. Mga maguhan lang, mga bago at mga nag-i-inquire lang po nagme-message sa akin. Kaya salamat po sa pagtitiwala. Salamat po. Sa gusto magpa-member, mag-P M lang kayo sa Niño Anthony Muaña F B page at Niño Anthony Muaña YouTube channel. Ngayon guys, tag-ulan. So kung pag tag-ulan ang manok, alamin nyo rin, ang manok, kalaban niya ang mabasa sa ulan. Kaya i-keep nyo ang manok. Kaya nga may keeping stage eh. I-keep nyo ang manok para hindi maulanan. Yang moisture, ano din yan? Uh, fluid yan na nag- nag-vaporize. So, uh, fog. Diba? Ang vapor is mainit, ang fog is malamig. Pero pareho lang yan. Pagpapasok yan sa katawan ng manok, ang manok magkakaroon din ng tubig, yung moisture na sinasabi nilang pahamog, fog. So, yung fog, yun yung uh, tubig sa paligid na malamig na gusto nyong ipapasok sa manok nyo. Yung mga nagpapahamog, moisture din po yan. Kung di kayo marunong mag-control niyan, masama din po yan. Kaya, obserbahan nyo po. Kung malapit na ang laban, ba't pa kayo nagpapahamog? Nagkukontrol na nga kayo ng moisture, di ba? Pero sa akin, sistema, di na yan kailangan. <laughs> Hindi na po yan kailangan. Huwag kayong mag... Huwag, sa sistema ko, huwag kayong mag-rattle. Kung makita yung basa ang ipot ng manok, basa, huwag kayong mag-rattle, papalo yan. Papalo at papalo yan. Kahit anong ipot pa yan, papalo yan pag sistema ko ang gamitin nyo. Di po yan kailangan ng moisture control Feed control di po kailangan yan sa sistema ko. Kasi ang sistema ko, malupit. Talagang gagalaw ang manok nyo. Kung may sasabihin nyo, nagyayabang ako, magtanong kayo sa four hundred member ko, may tinuturo ba ako moisture control? Magtanong kayo sa mga member ko, may tinuturo ba akong feed control? Oo, sa day of the fight, pero sa process ng conditioning, walang feed control yan. Nasa feeds ang lakas ng manok. Sa patuka manggagaling. Ang tubig naman, ang, ang tubig naman ang tumutunaw sa patuka. Tumutulong sa pagtunaw sa patuka para ma-absorb ng katawan. Pag mag-control ka ng tubig, kinontrol mo rin ang absor-, absorption ng mat-, ang energy sa katawan. Pag mag-control ka ng patuka, binawasan mo rin ang, ang puwersa ng manok. Ah, ganun po yun. Pero sa sistema ko, madali lang gawin, madali lang matutunan. Kaya dito na kayo sa El Niño Conditioning System. Lamang po kayo sa panalo. Mag-P M lang kayo sa Niño Anthony Muaña F B page, Niño Anthony Muaña YouTube channel. Talagang gagalaw ang manok mo.